So mga kabidyo, okay, uh, magandang uh, araw po kung saan man tayo naroon. So ngayon ay magde-deliver naman tayo ng uh, bagong unit natin. So at uh, may customer na naman tayo mga kabidyo, okay. <laughs> So itong ito namang isang ilalabas natin at uh, para matesting natin. Ito kasi kagakuha lang natin kahapon. So ito na muna ilalabas natin mga kabidyo, okay. Yung uh, bagong uh, design natin. So parehas lang po sila ng laman. Uh, Reyna four at uh, Reyna four din po siya. So mga modelo po yung uh, player natin at uh, uh, mga bago na rin po yung ating mga song. Ayan po yung ating uh, player mga kabidyo, okay. Reyna four. Tapos itong isa ay uh, ayan, uh, Reyna four din po yan. So parehas sila ng uh, model ng ating uh, unit mga kabidyo. So ngayon birthday party yung ating uh, dadalhan. At uh, nagsadya pa dito sa ating sa shop yung ating uh, customer. So parehas natin tinisting, pinapili natin siya kung alin yung mas uh, bit niya. So parehas niya naman nagustuhan mga kabidyo. Okay. Kaya lang nag-decide na ako na ito na lang yung dalhin natin dahil uh, ito katatapos ko lang kahapon. So para masubukan. At ito naman ay nasubukan na. So ito naman yung susubukan natin kung tatagal ba ng uh, twenty-four hours na tunugan mga kabidyo. Okay. Kung uh, hindi ba magtatawag yung ating customer para mag-passes. Uh, So pag nasubukan natin mga kabidyo, okay, na twenty-four hours walang palya, ilalaban na natin yan ng uh, for rent palagi mga kabidyo. Okay. So ngayon tinisting na natin. And then hindi na natin dinisinfect kasi bago pa naman. At ang uh, ginamit natin ditong microphone ay yung uh, pre ng uh, Platinum mga kabidyo. Ayan.
Hey, hey, son.
Para sa akin okay na yung uh, ano niya, yung uh, microphone niya. Hindi na natin kailangan i-upgrade. So pag nasira na siya at uh, kailangan na natin uh, palitan, saka lang natin siya i-upgrade mga kabidyo. Okay. Pero same pa rin, ang papalitan lang natin ay yung voice coil. Kasi minsan kasi service natin hindi na iiwasan na madamage ang ating microphone. So normal yon sa mga video okay rental mga kabidyo, okay. Pero ngayon at bago pa naman yung ating uh, microphone, so maganda yung tunog niya.
Hey, son.
Yan, napakaganda ng tunog ng microphone sa personal mga kabidyo. So ngayon gamit ko lang ay ano, uh, cellphone, kaya medyo may pagkakaibang uh, tunog niyan mga kabidyo. Okay. So deliver na natin at uh, naghihintay na yung ating customer. Sure, alauna yung uh, hintayan namin pero twelve thirty pa lang naman. So saktong-sakto yan mga kabidyo.
Eight, one, four, seven, eight,
Maka ma-C P R tayo.
five, three, four.
<laughs> Ayan mga kabidyo, okay. Uh, karga lang natin. Uh, ready for deliver na sa ating customer. So tara mga kabidyo, okay, samahan niyo po ako sa aking uh, pag-deliver mga kabidyo. Okay. Barangay Iberica po yung ating uh, customer ngayon. So napakainit. Tara mga kabidyo, okay, deliver tayo. So yung mga kabidyo, okay, andito na tayo sa lugar. May makakatulong po dyan ate? Sige po. Mababa lang namin mga kabidyo.